Yan, good morning po. Bali, ito na po yung ating mga fattener dati na inuubo. Nabili natin po na biik ng mga inuubo. Malaki na po sila. Ganito lamang po ang paglilinis natin dito. Kakahig lamang. Tapos, kapag ka po nakahig natin, dinadakot ng daspan, ilalagay sa sako. Sa pamamagitan po nito, nalilesen po yung amoy. Alam niyo po kung bakit? Kasi kung pa-spray po yan, madudurog lamang po o mababasag po yung dumi sa pamamagitan ng pag-spray. Kaya nag-spread po yung ammonia. Yun o. May inuubo tayong isang inahin doon. May inuubo tayong isang inahin. Kawawa naman ang inahin pagka inuubo. Mahirap po pagka inuubo ang inahin, lalo na kapag buntis. Kaya kapag ka po nangyayari yon ay hindi pwede natin hindi gagamutin. Kapag ka po malala na ay possible na malaglagan. Kaya mahirap po talaga kapag ka buntis po yung tinamaan ng ubo. Kaya nag-iingat po tayo. So balik po tayo dito. Ito po ay ano na. Bali ito po ay dalawang buwan at kalahati pa lamang simula po noong nabili ko. Yan, ito po yung naipasok ko na may ubo. Ngayon po ay ang pakain ko na po dito ay finisher. Bali ito po noong buong starter ay halos nang inuubo sila lahat. Nung nagpalit po ako ng grower ay medyo umunti-unti na po, dumalang na yung inuubo. At ngayon po nag-start, nag-finisher na ako, ay parang nawala na po yung ubo nitong mga fattener na ito. Yan. Madalang po ako makapag-upload dito sa YouTube kasi doon po ako sa isang platform lagi nakakapag-upload. Bali, ito nga pala ay ibebenta ko na ngayong Mayo katapusan. At sa katapusan ng Mayo, ito po ay three months na. Alam niyo po ang ginawa ko, dahil ito ay aabot sa tagmura, kaya humabol po ako ng Mayo. Kaya ang ginawa ko, yung aking biik ay binenta ko po dahil kapag ka kayo nang aalagaan ko ay napakatagal ko pang aalagaan at aabutin ng tagmura. Kaya ang ginawa ko, ibinenta ko po yung aking biik. Tapos ibinili ko po ng malalaki na. Ang bili ko nga pala po dito ay nine thousand three hundred sa bawat isa. Dahil ito po ay nasa twenty point seven five average na po, kilos average ang nabili ko. Kaya ito po ay akin pong binili para makahabol po sa tamang-tama sa Mayo. Uh, at good news naman, hindi naman nababa po yung ating mga ang live weight natin.
Bali kapag nabenta po ito, after three months, ay ito naman po yung ating susunod na nanoy itim. Madudungos sila kasi po, ang ating pong ano dito ay deep bedding. Yung pong ipa. Ay kapag ka po ipa na gayaan ay dinadakot lang po natin ang dumi niyan at sila po ay nakakapaglublob. Katulad po ngayon na ulan, naghuhukay sila diyan ay siyempre nagkakatubig. Kaya hindi po advisable gumawa ng babuyang walang amoy kapag ka po mababaw ang tubig. Kaya para po doon sa mga nagpaplano gumawa ng ganitong style, ay make sure na hindi po mababaw ang inyong tubig diyan. Kasi once na yan po ay nag-umbang ay palalim ng palalim yan at maaabot nila ang tubig hanggang sa magputik. Ngayon po ay medyo nag-uulan na kaya po nagkakagayaan na, dumudumi na dahil naaabot na po nila ang tubig. So yun lamang po. Uh, pasensya na po kayo, medyo madalang po ako nakapag-upload. Pag nabenta po natin ito ay pwede na po tayong maglipat niyan dito sa ating individual pig pen. Kailangan po, maraming salamat. Happy farming po.